Ito po yung bahay ng babae. Ay, yung mga kasama namin. Pagod sa biyahe. Yung isa napagtripan, bulaklak talaga eh. Ay, yung isa nagtatago.
Ano, nasa bulaklak pa ako.
Ay, alam ko na kung bakit siya nagtatago dyan kasi may plano siyang dagitin yun eh. Yung butas na sa likod niya. <laughs> Ayun po mga kaprobinsya, ayan yung mga pamilya ko nakasama namin.
Tas! Tas!
Ang ganda ng area dito. Mahangin.
Oo, nakapitas na ako. Oh, isa.
May mga suwa pa. Ayun yung anak ko, napagod sa biyahe. Nakatulog na yun, kagising lang.
Nagmika nito na.